Kanina pa po ako nagpipigil, tumulo tuhod ko eh. Nasisilaw na po ako. Siyempre po, una sa lahat, maraming salamat sa Diyos sa lahat ng kanyang kabutihan. Sabi ko po, kahit sinasabi nilang rare ang case ko because of three primary cancer na meron po ako. Bibihira daw po kasi yung taong ganun. Pero lagi kong nasasabi, isa ako sa pinakamaswerteng tao sa mundo. At yung kalagayan ko ngayon, kahit may sakit po ako, hindi ko po ipagpapalit yon kahit sa sino man pinakamayaman sa mundong ito. Kung ang hahantungan din lang ay impyerno, dito na po ako sa may sakit hanggang mamatay. Basta, sabi ko nga sa awit, kung ito ang paraan ng aking kaligtasan, tinatanggap ko po yun ng buong puso. Purihin ka magpakailanman. Yung mga awit po na yon na nadinig po ninyo, yun po talaga laman po ng damdamin ko. Kaya pinagsusulat ko po yung mga kanta na yon. At yung mga kanta na yon, gusto kong ma-impart sa lahat ng kapatid na nakakausap ko. Gusto ko iparamdam sa kanila gaano ako kaligaya kahit nagkaganito ako, dahil naintindihan ko yung bigay ng Diyos na unawa sa atin, walang katumbas na kayamanan niyo sa mundo.
At ipinagpapasalamat ko sa Diyos, baka kung sakali hindi ako nagkaganito, hindi ko pa marirealize yun. Kaya sabi ko, salamat sa Diyos, sa sakit na pinagkaloob ng Diyos. Dahil doon, marami ako natutunan. Maraming itinuro si Kuya hanggang natuklasan niya. Sinabi niya sa akin, may sakit, hindi sa ikamamatay, kundi sa ikaluluwalhati ng Panginoon. At kung sakali man mamatay, wala naman pong problema. Dahil sa mabuhay, sa mamatay, tayo'y sa Panginoon. Basta sa Panginoon, kahit ano pa mangyari sa buhay natin, basta lagi huwag tayong aalis sa poder ng Panginoon, mga kapatid. At gaya po ng napanood po ninyo, although hindi naman po exactly, no, na ganun ang dialogue, pero almost there, no? Dahil yung, sabi nga ng asawa ko, hindi naman ako naiyak nung may cancer ako eh, sabi niya. Kasi siya unang nagka-cancer eh. Ganon din po siya, sabi niya kung ano kalooban ng Panginoon. No? Tapos, sabi niya, wala doon sa awit na na-compose mo, na sinabi ko, ang pangit naman ang kanta mo. Kasi nung kinakanta ko sa kanya, hindi niya ma-appreciate eh. Kaya nung pinarecord ko na, sa inawit ni Sis Rose tsaka ni Sis Rhea, nang iparinig ko na sa kanya pag uwi ko, ayun, umiiyak na siya. <laughs> Dahil hindi na ako yung kumakanta eh. Doon niya naramdaman yung awit. Ganun po yung true story. At talagang na-amaze po ako sa nangyari dahil hindi ako composer. Baka sabihin nyo, nasisira na ulo ko <laughs> dahil may nadidinig po ako eh. Naawit, kanta, may melody, sinusulat ko lang. At yun po ang sinusundan ko. So, ganun po talaga ang nangyayari, mga kapatid. At hinahanap-hanap ko lagi yung pakiramdam na yon. Dahil nung mangyari po yon, yun nga po yung panahon ng COVID, masakit ang ulo ko, di ako mapagkatulog. Ilang beses na ako pinaswab ni Brad Eli, two times, pero negative. Tataka siya kung ano sakit ko. Pinadala na ako ng melatonin, di pa rin ako makatulog. Pinadala na ako ng Valium, hindi tumalab. Hindi ko alam bakit nagkaganon. Tapos yun na nga po, humiwalay na ako ng tulugan dahil hindi na ako komportable. Kahit saan ako pumesto sa bed namin na mag-asawa, hindi ako makatulog talaga. Kaya doon na ako lumipat sa lapag. Kaya nung nasa lapag na ako, doon na ako natutulog. Nag-toilet ako madaling araw, pagbalik ko, ayun na, paghiga ko. Pumasok ka sa iyong silid at kausapin. Sabi ko, ano yun?
Baka ako, di lang ako nakapagkakatulog eh, baka may tililing na ako. Nadidinig ko yung ganun. Parang literally, nadidinig ko siya. Sinulat ko lang po siya, kinuha ko yung aking cellphone. At sinulat ko yung nadidinig ko. Kaya sabi ko, alam ko namang hindi akin yun eh. O kaya nagtatanong ako kay Brad Jensen, paano ba sumulat ng kanta? Ganito ba? E biruin nyo, nung araw na yon, yun ding araw na yon, pupunta kami kay Sister, pinarecord ko. Tapos binalik ko sa kanya. Yun yung pinarinig ko sa kanya, the same day. Tapos pinacheck ko kay Brad Eli. Sabi ni Brad Eli, okay na yan. Wala nang babaguhin. Pero may suggestion ako kung payag ka. Ayun. Yun po yung sulat kamay niya na pinakita kanina. Siya po talaga nagsulat ng correction doon. O suggestion niya. Which is, siyempre, i-accept ko. Sugo ng Diyos yun eh. Kaya ganun po yung naging letra po ng awit, mga kapatid. In three days, yun na po yung nadidinig nyo sa YouTube. Ginawa lang yun sa tatlong araw. Yung nadidinig nyo sa YouTube, sa Spotify, yun na yun na po yun. Three days lang po yung ginawa. Kaya nagtataka ako, sabi ko, gano'n ba kabilis gumawa ng kanta? Hindi ko talaga maano eh. Hindi ko alam na magsusulat pala ako. No? Hindi ko po, inana, hindi ko maubos maisip hanggang ngayon na makakapagsulat po pala ako ng kanta hanggang nagkasakit na ako. Ayun po ang mga nangyari. At kagaya po ng mga nadinig ninyo, kung ano yung pakiramdam ko, yun po ang isinusulat ko. Kung ano yung natutunan natin sa ating mga taga-akay, yun doon po ako kumukuha ng mga letra ng awitin. Kagaya po nung naramdaman kita. Kaya salamat, O Diyos, naramdaman kita. Ang pananampalataya, naramdaman ko. Yung pag-asa, aking nadama. Salamat, O Jesus. O yung pag-ibig, aking nadama. Salamat, O Jesus, naramdaman kita. At yung nararamdaman ko, kagaya ngayon, may pakiramdam ako. Ewan ko kung nararamdaman nyo rin. Dahil yung pag-ibig na naramdaman ko, gusto ko pong iparamdam sa inyo. Kagaya rin po ng sinabi ko kagabi, dahil nakadama ako ng pag-ibig ng Diyos. Sa pamagitan ng Diyos, sa mga pagsagot sa mga panalangin, at siyempre, sa pagsagot ng Diyos at pagpaparamdam niya sa akin ng pag-ibig sa pamagitan ng ating mangangaral at ng ating mga kapatid. Kaya nakaramdam ako ng pag-ibig kay Kuya. Sabi ko nga, since the beginning, hindi ako iniwan ni Kuya. Hanggang ngayon, mga kapatid.
Siya po ang nagpapagamot sa akin. Ano po, wala pa dyan yung mga story na kasi hahaba tayo eh. Yung dalawang P E T scan ko, magkaiba. Remote, magkaibang machine, iScan tsaka Cardinal Santos na P E T scan, pero magkaiba na result. Five days lang. Sabi ni Kuya, pa-second opinion mo dahil nakita may cancer ako sa kabila eh. Punta kami Cardinal Santos. Pagdating doon, walang cancer. Kaya naghanap kami ng magaling na doktor. Nabagsak kami sa Saint Luke's. Doon kami napunta. Eh pagdating naman doon, iba-iba ng opinion. Sabi naman doktor, walang. Sabi niya kasi, Dok, sabi nila, rare daw ang case ko dahil meron akong three primary cancer. Ah, ganun ba? Ikaw, kung gusto mo maging rare, rare ka. Kasi wala naman taong may tatlong primary cancer eh. Tutol yung doktor. Which is the whole doctors in Bulacan. Nagkaroon po ng study sa case ko dahil sa three primary cancer. At sabi ni Doc Pesebre, kasi in-interview po ako eh. Nag-conference sila. And then, after nila mag-conference, sabi ni Doc Pesebre, isasubmit ko yung case mo sa international na mga doktor. Ganun po. No? Pero yung doktor na sa Saint Luke's, hindi naniniwala. So, sa lahat ng doktor sa Bulacan, para sa kanya, mali lahat yun. Dahil para sa kanya, walang tao na may three primary cancer. Kaya nung magpapacheck na ako sa kanya, tumawag siyang dalawang doktor pa para witness na haharapin nila may taong may tatlong cancer na magkakaiba. So kasi ang very common cancer, tumalon lang sa liver, lungs, pero same cancer lang, lumilipat lang at nagme-metastasize. No? Pero yung iba't ibang klase ng cancer, hindi siya makapaniwala na mayroong ganon. Isa lang yan, lymphoma lang yan. Yung lymphoma, yun yung cancer na pumatay sa asawa ni J F K, no? Na presidente ng Amerika nung araw. Lymphoma. Ibig sabihin, marami man silang pera, walang nagawa yung yaman nila because that is aggressive cancer. Yun yung isang cancer ko. Ano po? Eh, yung kab-, kabubuklat, kabubuklat ng medical history ko, dahil ang haba na ng history ko sa medical, yung dalawang doktor, tingin ng tingin, nakita nila isang re- record. Dok, yung sa kanyang thyroid, hindi po talaga lymphoma eh. Kasi sabi ng doktor, it's either from thyroid, tumalon lang yan sa Uh, parotid mo, tapos pumunta ron sa nasopharyngeal. Kaya naging tatlo kumalat lang. Sabi, or galing sa kulani mo, sa parotid, pumunta sa thyroid mo at pumunta sa nasopharyngeal. Inumahalungkat ng isang doktor. Dok, yung isang cancer niya talaga sa thyroid, talaga pong papillary. Eh bakit ka mo? Eh kasi po dito sa ospital natin inilabas yung lab test result sa Saint Luke's. Eh doon siya nagtatrabaho. Hindi siya makatutol. Tumameme yung doktor. Eh bakit? Eh naniniwala ni dalawang doktor na kasama niya na meron akong iba't ibang cancer. So hindi na, hindi na siya makakibo. No? Eh, kasi pinakikita na ng ano eh, result eh, nung kanilang mismong hospital. Then nag-come up kami, Dok, anong kako procedure? Ah, ganito gagawin natin, stem cell transplant. Paano po yon? Kukuha tayo ng stem cell sa anak mo, sa dugo niya, itatransplant natin sa'yo. Ah, ganun po ba? Ilan po ba kakong nagawa nyo na yan since nung kayo nag-umpisa? two thousand ten pa ika, nagganyan na kami. Ilan po kakong pasyente? Tatlo. Eh, kamusta naman po? Eh, after five years, nag-recurrent. <laughs> Meron daw. Sabi ko, ibabalik din pala eh. Hindi di pa alam na kami. Tinanong ko, magkano po ang fee sa stem transplant? two five ika. Ah, two five. Akala ko two thousand five hundred. Yung pala, two point five million. Ah, sa, ganun po ba? Ah, sige po. Sabi ko, inyo na lang. Loob-loob. Uwi kami. Sabi ko, doon na lang ako sa ano, alternative doctor sa Tarlac, doon sa isang kapatid. Mura-mura doon eh. Report ako kay Kuya. Kasi si Kuya yung nga yung nagpa, ano sa akin eh, second opinion eh. Sabi, Kuya, eh, ganito, ganito, ganyan, sinabi ko. Eh tapos, two point five million daw eh, stem cell transplant. Sabi ko, doon na lang ako sa alternative. Alam niyo sagot ni Kuya? Kung kailangan gawin, ituloy mo. Igo mo yung stem cell transplant. Huwag mo nang intindihin yung gastos. Ako na bahala. Kumikita naman ako, awa ng Diyos.
Ganon si Kuya. Huwag ka nang mag-alala. Huwag mong alalahanin yun. Ako na bahala doon. Ganon siya. Pero ako, sabi ko, bahala na, Panginoon. Doon na lang ako sa... Hanggang sa nirefer niya ako dito sa panibago kong doktor. At ongoing po yung aking treatment. Twice a week. Tuloy-tuloy po yun. In between ng aking treatment na regular, meron pang ibang mga treatment. Iba-iba. Kaya yung punta ko po rito sa inyo, takas ako sa treatment. Skip po muna. Dahil gusto ko marating yung mga kapatid. Gaya po nung nadinig nyo, maligaya kasi ako pag nakikita ko ang kapatiran, nakikita ko si Kuya, yung paggawa ng mga kapatid na masaya, gumagawa ng mabuti, para na ako nakakita ng Diyos. Mga kapatid, kagaya na sinasabi, matagal na ni kapatid na Eli, na pagka may kapatid na gumawa ng mabuti, para mo nang nakita ang Diyos. So ganun po. Kaya nandito po kami. Yan. Gusto po namin makagawa pa ng mabuti. Baka gusto niyo mang, gusto niyo namang makisali. Gusto niyo ba, mga kapatid? Kasi ako talaga gusto ko makasali. Kahit ganito na lang ako eh. Nagpipilit na nga, na nga lang po ako. Sabi nga po nung nadinig yung awit kanina, kung ito man ay pagsubok o parusa ang sinapit, magpapatuloy ako at laging magpipilit. Nagpipilit lang po talaga ako. Matapos ko aking takbo, sa dulo ay makamit ang paraiso na walang dusa at sakit. Kasi pagdating mo ron, wala na sakit doon eh. So yun ang sinisikap ko na marating, mga kapatid. At kitang-kita ko naman yung direksyon, doon tayo papunta kung susunod tayo sa itinuturo po ni Kuya. Gusto ko po na sumuporta kay Kuya. Kagaya ng nadinig ninyo kanina na sinasabi ni Kuya, alam naman ng Diyos na kailangan ko ng katulong. May awa ang Diyos. Pagalingin ka nawa, kapatid ko. Kaya ako naniniwala, siguro kaya buhay pa ako. Kasi gusto ko eh.
Gusto kong tulungan ang taong ito dahil nakakita ko sa kanya ng katapatan ng puso, malinis na budhi, pag-ibig na hindi pa kunwari. Nakita ko yung kay Kuya. Kaya gusto ko sa paraan na kung ano yung magagawa ko, gusto ko makatulong sa kanya. Pero nung dumating na ako na sa parang di na ako makakain, di na ako makainom, alam ko parang pabigat na lang ako. Nasabi ko sa mga kasama kong K M P, gusto ko na magpahinga. Hirap na ako. Dahil feeling ko hindi na ako makakatulong. Dahil ako na nga tinutulungan eh. Nasabi ko po yun sa kanila. Pero hindi ko hinihingi sa Diyos na pagpahingahin ako ng Panginoon. Lagi, bahala ka na po, Panginoon. Pero in time na nahirapan na ako, sabi ko, siguro hindi ako worth para makatulong ni Kuya. Baka kako may iba. Okay na ako kung dito na ako matatapos. Ganun po. Eh, kaso dumalaw nga si Kuya, sinabi niya kung ano yung gagawin. Actually, siya yung naging doktor ko talaga eh, na nagpayo. Ganito gagawin. Pwede kang kumain sa ugat. Pwede kang uminom sa ugat. Dahil di na ako makakain, di na ako makainom, di ko na kaya lumunok. Si Kuya may sabi nun. Kaya, literally, si Kuya naging doktor ko eh. After nun, ayun, awa ng Diyos. Doon ako kumain, doon ako uminom sa, sa ugat. Ayun. Hanggang awa ng Panginoon. Unti-unti, unti-unti. Kahit nangangalog ang tuhod ko, pupunta ako ng chapel. Gusto kong dumalo. Gusto kong makita mga kapatid. Gusto kong makita si Kuya. Kahit nanginginig ako. Kasi meron ako nararamdamang lakas. Hindi ko alam saan ang gagaling. Kahit umaalog ang tuhod ko, ewan ko, malakas yung loob ko eh. Hindi ko alam. Pero alam ko, may nagpapalakas. At yun ang Diyos na alam ko na pinaglilingkuran natin. Kaya habang may pagkakataon, sinasamantala ko na. Kasi alam ko, mauubos eh. Lahat naman tayo mauubos ang lakas eh. Darating ang panahon. No? Kaya, sana samantalahin natin, gaya nung nadinig nyo, habang buhay, ating samantalahin paggawa ng mabuti. No? Laging isipin. Hindi ko alam, may Morissette pala tayo dito kanina, no? Galing eh. Nag-enjoy ba kayo mga kapatid?